Guys, hello guys. Kain na kami, guys. Ayan, boodle fight kami,
Guys, sila muna, guys.
Ayan, shout out sa inyong lahat yan, guys.
Kain na. Tangin, gutom na ako.
Itag mo na lang sa akin yan, Maricel.
Ayan.
Dadong!
Kuya Boyet! Bala ka dyan, Kuya Boyet. Ayan yung pagkain namin, guys.
Ako yung pagkain. Ay!
Pa, oh, nalimutan.
Nay, pwede na!
Nay, halika. Tol. Wait, budel.
Ayan, guys.
Kain na.
Mag-video-video lang tayo, guys. Kain na kayo, guys.
Huwag kang mahiya. Birthday ni Maricel.
<laughs> Ha? Sure? Hindi, food trip lang kami dito, guys. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ilan tayo, guys? Tayo lang?
Wala pang ano, nahihiringan na ako.
Ayan, nasa likod mo. Juice.
No. Ito, bangus.
Angie.
Sophia, ba't hindi ka pa kumakain, Sophia? Kain. Halika na.
Dong, oh, paborito mo, Dong.
Wala si boss.
Papanood niya.
Halika, be, kain na.
Eh!
Naghugas ba kayo ng kamay, guys?
Yun.
Parang hindi kayo naghugas ng kamay, guys.
Naghugas ako, ha?
Pampasarap yun eh.
Sino kaya hindi naghugas ng kamay, guys? Taas ang paa.
Basa pa nga, oh.
Malamang ikaw yun.
Oy, naghugas talaga ako doon.
Oh, gulay-gulay kayo dyan ba? Hindi niyaya ni ano yung best friend nito eh.
Okra, guys, okra.
Pangalan nito.
Ah, bibili.
Kain tayo!
Kain, guys.
Istorbo ka eh.
Yan.
Subo na, dali.
Dapat nilagyan mo muna do not disturb.
Don't disturb anymore. Anymore.
Do not disturb.
Dali na.
Si Alan na wala dito ah.
Dito na ako.
Ayaw niya kumain ng nasa labas, kuya. Di hayaan mo siya.
Baka doon siya sa nag-inom.
Hindi. Kumakain siya doon. Sa loob ng bahay.
Huwag lang bago iyak.
Namamaso.
Ang sarap ng kain namin dito sa labas, guys.
Oo, nabibitin ng kain ko eh.
Alis dyan, si Ate Lydia dyan.
Pag umabot na 1 million yan, bukas ulit.
<laughs>
Kami ng dalawa ni Kuya Kaliwete, <laughs> nagkatabi.
Eh, sinarado na yung tindahan.
Sinarado na niya. <laughs>
<laughs>
Mga, oy, mga kapatid
Wala ba ito mo?
Ano?
ko na doon sa basit silang. Ganito din.
Gusto mo to, ah?
Tama na, dami pa yun, no? <clears throat>
Mm.
Meron pa nga, dami pa.
Matinik yun ha.
Hindi. Tiyan yun. Yan.
Walang hingi na tubig, ha?
Eh, hindi na nga ako eh. Dito, may dito. Dahan-dahan.
Parang na tayo nag-swimming, ano?
Mm-mm. Dapat ganito pag nag-swimming, kuya.
Kanino yung ginamit nyo kanina, ano?
Ayaw niyan.
Yawan?
Kay Rowell.
Kay dun.
Kay Rowell.
Ay, gagawin pa rin?
Kina Joyce yan.
Ano ko lang, no?
Oy, bagoong oh. Ang lapad ng plato ni Maricel.
Ano dong?